Hello, hello, mga kadresya. Ito oh. Nagka-cockles kami o tutulya or sa Kapampangan, manulya ke pu, o, halaan. Hindi ka, hukay ka dito.
Okay.
Pagkahukay, marami kang makukuha. Ayan.
Look, I found one.
Okay, yan sa'yo. Nasa yan sa'yo, Keisha?
Over here.
Ayun, ang laki. O, di ba? <laughs> Enjoy. Oh.
I found another one.
Okay. Ayun, si Daddy nga nangunguha din. Ang ganda ng view, oh.
<gasps> Look, guys.
Yan. Dito ka.
I washed it.
May limit po ang pagkuha ng tulya, 150 daily. Yan po, binibilang niya. Oh, madisiplina ang mga Pilipino dito. Kailangan mag-follow tayo ng rules para hindi tayo pagsawaan at magkaroon ng kaso. Ayan.
Salamat sa bansang ito dahil hindi lang kami nakakakuha ng libreng mga tulya na pwede sa amin para magkaroon ng maraming protina at lalo na ako, kailangan ko ng iron. At syempre, isang bonding na rin ito para sa aming pamilya.